Nawala si Will.
Nagpa-send na si Charlie sa coach niya.
Oh, Esnyr!
Oh, hello there, misteryoso!
Esnyr! Naka-live ah?
Wala na akong boses!
Naka-live ba?
Bakla kayong lahat.
Bakla ka ng taon. I love you so much.
Hello, hello, hello. Ay, grabe ka, sinanel mo kami. <laughs> Oh, hey! Hey! Ang ganda ko, bakla! Ang ganda ko.
Oh, give ko yun sa'yo. Give ko yun sa'yo.
Oh, buti hindi ka nag-pink, bakla.
Hindi ako magpipink talaga.
Hello, hello, hello. Oh my God.
Hi, ma'am.
Tita, grabe ka naman!
Mm, kamusta kayo?
Pumayat ka!
Okay naman.
Pumayat ka ba?
Si Tita Blooming, no? Si Tita Blooming.
Siyempre.
Lagi kang blooming, Tita. Ikaw nga yan yung binuhat namin.
Hi! Hello, hello.
<laughs>
Yung binuhat niya. Siya talaga siya.
How are?
The glasses.
Akala ko si A C.
Oh.
Lagi ko siya napapagkamalan din.
Dito ka.
Di ba?
Hi!
Huwag ka, wala ka nang ang boses, di ba?
Oh, sorry.
Quiet na ng very slight.
Sorry, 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 sorry.
Hi!
Whole day pa tayo, Mom.
Hala, ito yung sa'yo, di ba?
No, no, no!
Sa Firefly yan.
Oh. Oh. Hey!
Hey!
Ay, mahirap pag
No.
Oh, tama na, tama na.
Hala, sa account mo, sa account ko na lang para may pera ako ba?
Ay, sige, sige, sige.
Charing, charing, eme lang.
No, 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 no. Ayusin mo.
Eme lang.
Shadow ban siya, ma.
Eme lang, ba't
Sobrang shadow ban naman ako eh.
Shadow ban siya, ma.
na-shadow ban ka?
Sobrang shadow ban niya.
Shadow ban ako.
Sabi ko nga.
Kahit sa mga post ko.
Kailangan natin yan anuhin kasi shadow ban
Huwag na dyan.
Hindi, ma. Mag-join ka sa kanya.
I-share nyo yan.
Huwag na.
Mag-join ka sa kanya, ma.
Sa kanya na ka na lang ikaw magpunta na ba?
Mag-echo-echo kasi pag tayong
Hindi,
Hindi, i-mute mo yung
dalawa.
tatapusin ko na nga yung sa akin.
sa'yo. I-mute mo yung...
Wag no! Ano, magagalit sila sa akin kasi tinapos ko yan.
Ba't naman ko? Sa'yo na nga. Ayoko na nga yung... Wala naman ako nakukuha dyan kasi hindi ako nag-register.
Hindi, ma. Mag-join ka sa kanya para yung views mag-join. Tapos mag-mute ka.
Ang ganda, oh. Sobra, baka malito kayo kung sino si Mika Salamanca dyan, ah. Parehas po tayo nakaputi.
Oo nga eh.
River, say hi!
Ewan ko sa'yo. Ibabash na ako ng tao.
<laughs> May sarili tayong river, no? Akala ko i-clone. Parang hindi siya na-clone, ma.
Pakita ka, pakita ka.
Nandito lang ako.
Yes! Ang ganda mo, Charlie.
Siyempre, mana.
Laro.
It's a duo thing.
Eto, guys, pabuti natin to ng fifty K.
fifty K. fifty K.
Yes, that's the goal.
Ba't gano'n, Esnyr? Hindi ako... Ay, sino to? Shadow ban ako!
Shadow ban siya. Sabi ko nga.
Hindi, Esnyr.
Bakla ka ng taon.
Esnyr, ito na. Bakit hindi nag-share sa newsfeed ng mga tao yung videos?
I'll go.
Mukha ba akong staff ng TikTok, <laughs> ate?
Baka naman alam mo yan.
Sige, hindi. Pwede yan. Oh, ito na, oh. Lumalaki na siya. Lumalaki.
Ito din, lumalaki na.
Lumalaki. Parang pangit pakinggan na lumalaki na siya. Hmm, wala. Ah, lipstick. Wala pa yan. Di pa ako plakado niyan. Napasabog yan, no.
Ang ganda ng kilay mo, ma. Parang give ko yan sa'yo today.
It's Elizified.
Oh.
Wow.
Oh, ang ganda ng ano mo. That's natural, diba? Ito sa baba.
Dapat.
Sa baba?
Sino naman ka-call mo?
Si Brent.
Saan ka?
Ah, Brent yan.
Magkakasama kami na Esnyr.
Mag mag-vlog ka na daw.
Ah!
Oh!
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 Twinkle, twinkle, little star.
Ah, sige, naka, magkakasama kami ni na Charlie.
Thank you for the tala!
Tala, tala.
Okay, okay. Tapos na ako.
Wala na akong ano.
Saan ka?
Wala na akong boses, Steve.
Yung ka kasi, sigaw ng sigaw eh.
Ah, sige. Sige, ma'am. Sige.
<laughs> Ano ba ginawa mo?
Bye-bye.
Tapos may interview pa.
Kaya nga, may fast po tayo mo. one thousand roses. Wow! Thank you for the roses. Oh.
Ay, grabe yung one thousand roses. So parang, dibo, dibo mo yan ah.
Shadow ban pa siya, ha? <laughs> Shadow ban pa siya niyan.
Nak, dibo mo yan man.
Guys, lumipat kayo sa live ni Esnyr.
eighteen roses to one thousand roses.
Doon na tayo.
Atake.
Ma, wala kaming signal masyado, ma. Ang hirap ng signal.
Tayo na tayo.
Ate, parang bagay tayo doon.
Para makuha mo yung... Para makuha mo.
Hindi kayo bagay, tao kayo.
Tignan mo naman talaga.
Oh!
Binyagan. Oh, parang, ata, iba yung atake mo ngayon.
Okay lang. Naka-blue kasi ako eh. Okay lang.
Parang pupunta ka ng ano,
Barbie.
Rawi siya, Rawi.
golf.
No, I'm the Barbie Dream School kasi yung atake ko for today.
Golf.
You know, entering my private international school of Manila. Ganun yung vibe.
Okay, te, kung saan ka masaya.
Saan daw to? Ano daw punta?
Ikaw kasi nakatala ka talaga today eh.
Sa...
Magmi-makeup pa daw ako.
Hindi ka pa tapos?
Fine.
Anong tawag dito sa lugar na to?
Hindi ko alam.
Sa Esguerra Street to, Esguerra entrance.
Gusto mo doon na lang? Me?
Esguerra entrance.
Ma? What?
Doon na lang.
Yung alin?
Yung may tower ka.
Strong spelling. <laughs>
Makeup?
Gets niya na yan. Nabasa niya naman yan.
Okay na yun, oo. Oh, okay na yun.
Yung may tower ng A B S ka.
Square, di ba?
Yung may tower ng A B S.
May tower ng...
Doon sa entrance na yun.
Yung main.
Ah, ah.
Main, di ba yan? Main or basta yung magandang entrance nila.
Yes! Yes, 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 yes.
Kita ko na.
Super editor ko yan.
Ano ba ito?
Wow. Sheet.
Ang gito ah! Oh! I look like an itlog.
Agila.
Not with the forehead.
Ay, oo. Kita nga naman nata kami this day.
Tala, tala, tala. <laughs> Alam mo, nakita ko yung video mo na yan.
Oh my God! Kylie!
<laughs> Tapos yung dress mo naka ano, fe.
Please!
<laughs> Na brown.
Ayaw!
Nakita ko.
Ayaw!
Alam mo, shadow ban ka ma, pero lahat ng vlog with Brent daw.
Niluluto na namin yung kailangan.
<laughs> Niluluto.
Wag lang, busy lang talaga. Lahat tayo, busy talaga.
Truth.
Kailangan lang namin muna.
Family is love.
Family is love.
Joy.
Peace.
Hope.
Ha?
Ha?
Love.
Saan mo nakuha yung peace?
Gusto ko ng peace sa mundo.
Love, joy, hope, peace, hope.
Peace. Joy.
So excited sa big collab. Dapat lang. Magdala kayo ng light stick, guys. Kung wala kayong light stick, magdala na lang kayo ng flashlight.
Ah!
Oh!
Si Peachy!
Oo nga.
Oh, pero pag pag, pag na siya mga time na mag...
Pinakamabango na housemates.
Bianca.
Ate Bianca. <clears throat> Also River. <laughs> Yung amoy niya na.
Oo, no. Si Bianca, Bianca on top, on top. Yung ano,
Serious.
<laughs> Anong perfume niya?
Yung sa Dior.
Nakakarinig. Oh, it's a transformer.
Mag, mag-vlog ka na, Mik Mik four hundred.
Wow. First infinity.
Mag-vlog na ako, guys. Huwag kayo mag-alala.
Late.
Hintay-hintay lang, malapit na.
Ay, oo! Oo nga.
What if I marathon ko yung mga vlog mo someday?
Tapos kay Ate Klang yung eight, di ba?
Dinilit ko.
Delete mo lahat?
Ay, pinrivate ko lahat.
Six kay
Oh, mga lahat.
I want
Charlie,
New start na siya.
new, ano.
birthday ni Ate Klang six, di ba?
Yeah.
Mm-mm.
So, seven sa'yo.
Yes.
Na ano?
Ay, hindi ba si Will yung six?
No, seventeen si Will.
Ah, seven din sila.
Mm-mm.
Hindi kasi, mahina talaga ako sa birthday.
Don't worry. Si Kira, August
Zero.
Parang wala.
twelve yata. And then si Ralph, August thirty.
Wala pa, wala pa na.
Brent, six.
six. December six.
Esnyr, fifteen. fifteen.
Hindi ko sure.
May taping naman.
Esnyr, December fifteen, di ba?
Hmm?
December fifteen.
Yes, love.
Hmm.
Greet kita dyan.
Ako October twenty-six.
Salamat.
October twenty-six.
Salamat sa greetings.
Siyempre.
Walang
That's so cute mukha ni Will. Ay, sorry.
Saan?
<laughs> Joke lang. Hindi mo nakita.
Hindi.
Was the fall time.
Wow! You are the best.
You're the best.
Thank you, guys.
Ah.
But it's you for you and your white
Ayan na siya.
<laughs> Ano ba?
heart.
Bini Aya?
Come around.
Hi! It's Ben!
Hey! Happy birthday!
Nakaano kami naka-live, ah?
Say hi.
No, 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 no.
Say hi to the livey.
Oh.
Oh, you sit here.
Oh.
Yours not.
We have here Taylor Swift on the side and... Uh,
No, it's Barbie girl!
Hey.
Bini Aya.
Barbie, you look cute. Charlie.
Thanks, Queen. I'm excited. Go sit here.
Hindi nga, hindi pa rin tayo.
alam mo, natakot ako dito dati.
Why?
Kasi mukha siyang bata na parang yung black lang yung mata.
Sino yan? Ah, Justin Bieber.
Ah, si Justin?
Tapos ganyan pa yung ano ko, paningin ko super blur.
Alam mo yung mga parang nawawalang bata?
Kaya nga, tapos pagtingin ko, ah, si Justin Bieber pala yan.
Sit.
So is it too late now to say sorry?
Kumain na kayo? Kumain na kayo?
Hindi pa.
Ano naman ba?
I'm gonna end this.
Anong ginagawa mo sa live mo?
Wala, nag... Nalaro kami ni Charlie. So I'm gonna end it for the vibe.
Sino pinakamaingay na housemate? Si Brent.
Huh?
Oh, mga bata ko.
Grabe naman yung...
Hindi nga namin maalis si Charlie, promise. Promise, hindi namin maalis, oh.
Hey!
Wala.
I gotta find someone to...
Palitan na lang sa ay, kwan.
Hi!
Rafi!
Hello, hello.
Pogi mo naman!
What's up, what's up, what's up, what's up?
Studio na daw po tayo, Becca and Charlie.
Bye, guys.